Kasunod naman po ng pananalasa ng mga bagyo sa bansa, tumaas ang presyo ng kamatis dahil sa kakulangan ng supply. Gaya na lang sa Bagsakan Center o Public Market sa Barangay Bula sa General Santos City. Ang dating 60 pesos kada kilo umabot na sa 90 pesos per kilo. Ayon sa mga nagtitinda, halos 2 linggo nang kakaunti ang supply ng kamatis. Posible pa raw yang magmahal, kaya ang ilang mamimili napapaatras sa pagbili. Pagtitiyak ng pamunuan ng palengke, babantayan nila ang mga nagtitinda para hindi makapagbenta ng overpriced na kamatis. Batay naman sa latest monitoring ng Department of Agriculture, nasa 120 pesos hanggang 200 pesos ang kada kilo ng kamatis sa NCR.
Mabilis na umatras ang kotseng yan sa labas ng isang kainan sa Aydin sa Turkiye nang mabangga at pasukin ito ang isang kainan. Tinamaan ng kotse ang ilang customer na naroon. Apat ang sugatan sa insidente, kabilang ang 84 anyos na driver. Dinala sila sa ospital at kritikal ang lagay ng isa sa kanila. Batay sa ulat, nawala ng kontrol ang driver sa kotse. Samantala, may liquor ban na at bawal na rin po ang paglangoy at pangingisda sa ilang lugar sa Isabela bilang pag-iingat sa paparating na Bagyong Ofel. May ulat on the spot si James Agustin. James?
Connie, nandito kami ngayon sa bayan ng Alicia sa Isabela kung saan nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sa Barangay Apanay, 7 pamilya pang nananatili sa mga evacuation center. Ang ilan sa kanila nawasak ang bahay. Mayroon din naman natanggalan ng bubong. Abala sa pag-asayos yung mga residente ngayong umaga at dahil may banta ng bagyong Ofel, kinakabahan na naman daw sila kaya muling lilikas mamaya. Pinatutupad na ulit ang liquor ban sa buong lalawigan. Bawal na rin po maglangoy, maglayag at mangisda. Problema pa rin ang supply ng kuryente sa ilang lugar. Ang Magat Dam naman patuloy ang pagpapakawala ng tubig. Nakabukas ang dalawang spillway gate nito. Connie?
Maraming salamat, James Agustin. Posible pang madagdagan ang mga lumikas sa Cagayan dahil po sa muling pagpapatupad ng preemptive evacuation bilang paghahanda nga po sa Bagyong Ofel. At may ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Connie, nasa ilalim na ng signal number 1 ang probinsya ng Cagayan, pero sa kabila nga niyan ay napakaganda o napakaaliwalas pa rin ang panahon dito sa probinsya. Kaninang alas 5 ng madaling araw, Connie, ay unti-unti na ring humuhupa ang baha sa bahagi ng Tuguegarao City. Mula sa 11.4 meters na antas ng Cagayan River, bumaba na ito sa 11 meters sa ngayon. Pero hindi pa rin kampante ang otoridad, lalo pat may mga banta pa rin sa lugar Ang papalapit na bagyong Ofel. Sa ngayon, nasa evacuation center ang mahigit sa 1,600 na family. At 32 na barangay ang apektado sa bayan ng Tuguegarao. Samantala, dito naman sa Barangay Baculud sa bayan ng Alcala, nagsimula na ring bahain ang kanilang barangay at kasabay nga niyan ay naghahanda na yung mga residente sa posibleng epekto ng bagyong Ofel. Nagtatayo na sila ng tent dito sa gilid ng kalsada. Samantala, Connie, province-wide, 8 bayan ang walang supply ng kuryente sa probinsya at aabot na sa halos 25,000 ang nasa mga evacuation center. Connie?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Ito ang GMA Regional TV News.
Paalala lang po, ngayong maraming lugar ang binabaha dahil sa mga bagyo, hindi lang po mga tao kundi pati na rin mga hayop ay pwedeng tamaan ng leptospirosis. Isa yan sa mga binabantayan ng sakit ng Office of the Provincial Veterinarian dito sa Pangasinan dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Payo nila, huwag pabayaan na pagala-gala o nakatali sa labas ang mga alagang hayop kapag tuloy-tuloy ang pag-uulan o may baha. Dapat din daw silang ilagay sa ligtas na lugar o maayos na kulungan. Nag-iikot sa lalawigan ng mga otoridad para mabigyan ng serbisyong medikal ang mga alagang hayop.